Lahat ng tao takot mamatay, kapatid. Walang tao na hindi takot mamatay. Si Kristo nung mamamatay na, nalumbay siya. Namanglaw siya nung alam niyang mamamatay na. Kristo na yun, ha? Anak na ng Diyos yun. Basahin natin ang Mateo 26:38.
Nang magkagayoy, sinabi niya sa kanila, "Namamanglaw na lubha ang kaluluwa ko hanggang sa kamatayan."
Ayon, sabi niya sa mga alagad, namamanglaw na lubha ang kaluluwa ko hanggang sa kamatayan. Sa English, ang pagkakasabi ron,
Then said he unto them, "My soul is exceeding sorrowful, even unto death."
My soul is exceeding sorrowful. Napakalungkot niya nung siya ay mamamatay. Exceeding sorrowful, sabi ng Biblia. Lahat ng tao may ganyang pakiramdam. Ngayon, nawawala lang yung pagkatakot mo sa kamatayan, kapatid, ano, pagka ikaw ay nakapaghanda na natanggap mo na talagang mamamatay ka na, wala ka nang magagawa, eh, naaalis din yun. Para lang yan yung kawikaan ng mga Tagalog na yung itak hanggang hindi itinataga, masakit, pero pag naitaga na, alam mo na yung sakit. Ganon. Iyan ang aking sabi sa'yo.